La la la. Oh, okay. Okay, mga kaigsuonan, no? <laughs> Mga kaigsuonan, mga kabanwa, <laughs> mga kapade. <laughs> Kung sa Bicol, mga kapade, ano? Ano pa ba? Mga kauban diha sa Visayas ug Mindanao, no? Maayong adlaw ninyong tanan. So niya na pud ta, no? Hisgutan nato o istoryahanay na mag-istoryahanay ta, partikular ining si Roque, no? Kung sa Tagalog eh magkwekwentuhan tayo tungkol dito kay dating Congressman Harry Roque, no? So mula sa pagiging congressman nung araw, inalok ito ni Duterte na maging spokesperson ng kanyang gabinete o yung ng Malacanang, at yun na, doon na nagkalitsi-litsi ang buhay ni Roque. <laughs> No? So, pag-usapan natin, no? Ipaalaala ko lang sa inyo na itong taong ito ay sagad-sagaring maka-Duterte, no? So, pinipilit pa nga nila na maglunsad ng pambansang kilos protesta, pambansang di umano pagkakadismaya na ng taong bayan, no? Sa <laughs> administrasyong Marcos, no? Sa administrasyong BBM. Eh, ulitin ko lang, tayo naman ay walang hindi pinapaboran si BBM, kasi alam niyo naman kung sino ang gusto sana nating manalo noong 2022. Wala sa Duterte Group, wala sa BBM Group, no? Doon tayo sa mas bago sana, pero hindi nangyari. So itong dalawang ito, yung Duterte Group at BBM ang nagwagi. So pagkatapos magwagi, dahil pare-pareho silang gahaman, nag-away-away na. So balikan lang natin, no? Kinikwento ko lang <clears throat> yung pangyayari dito sa grupong Duterte, grupo ni Roque, at grupo naman ng BBM ngayon, no? Pero yun na nga, no? Alalahanin natin sa mga nanonood ng mga balita, ito talagang pinagmulan ng problema ni Roque ay pagkaka-involve niya sa POGO, ano? Ano man ang kanyang sasabihin na hindi siya sangkot doon sa Lucky Nine, Lucky South 99, ay Sa paggulong ng mga investigasyon ng QUADCOM, ay talagang <laughs> namamantikaan siya o kumbaga nauulingan siya, no? Kung sa ato sa mga Bisaya eh ning adto ka sa kusina, so maulingan gyud ka, no? So <laughs> dili siya pwedeng musulti nga wa siya labot, no? Di ta mauwat ini, <laughs> no? Di ta mauwat ni Roque. So hambog kayo, no? Hambog kayo, daldalero, isang salita mo lang eh 1,000 na sa kanya, napaka kunyari pinapakita niya na napaka smart niya, napakahusay niyang magpaliwanag. Naalala ko tuloy si sino ba? Si Torreon. <laughs> At sino pa? Si Topacio. <laughs> Wala ba kayong napapansin sa mga abogadong ito? Napakadaldalero, no? Napakadada, no? Na isang salita mo pa lang eh sa kanila eh talagang kung sa Bisaya pusot-pusot na yung mga istorya nila. Pero naunsa naman ron, <laughs> no? <clears throat> Sa grabe nga ka-smart kunuhay, grabe ka kunuhay niya ka bright, kung sa Bisaya pa na bright kayo, maro kay tanan, naunsa naman ron nga nganong gipangitaan lang og statement of asset and liabilities and net worth o kung tawagin natin ay SALN, ay bigla na lang ayaw nang sumipot, no? Nagtago na. <clears throat> Kana ba maoy sa tawag ini, kana ba maoy saktong leader? Ha? Adlaw-adlaw ka diha sa Maisug Rally, no? <laughs> Sa Liwasan, no? Asa pa, ning adto pa na sila sa EDSA Shrine, no? Nakadumdum mo, naalala nyo yung galing siya ng pagkadetene sa Kongreso dahil ito ay nakulong na ng isang 24 hours lang, no? Sa mga nagsubaybay sa hearing ng Kongreso, ito ay nadetene na. Pero dahil sa ginagalang din kahit papano ng Congress, ito ay pinarusahan lang ng isang araw na pagkakulong. Ano ang dahilan? Siya ay nagsinungaling doon sa kanyang hindi pagdalo, no? Sabi niya, nalimutan niya lang, hindi niya naalala na ganong petsa, ganon, ganon. Pero napatunayan na <clears throat> Napakahina ng kanyang alibay, ng kanyang rason. So, imbes na mahabang pagkakakulong, binigyan lang ng isang araw. Pero anong ginawa ng daldalerong Attorney Roqueta na ito? <laughs> Anong ginawa? Pagkatapos doon sa detention na facility ng Congress, ay biglang tumakbo doon sa EDSA Shrine at nagngangawa, nananawagan ng di umano tipong rebolusyon, no? Nananawagan na ng pagkalas o pagpapataob sa gobyernong Marcos dahil di umano pinopolitika, ginigipit. So <laughs> pagkatapos noon, hindi pa rin siya pinansin ng Kongreso, hinayaan lang siya. Pero sa huling pag-uusap nila, nagyabang ito na dadalhin niya lahat ng hinihingi. Lahat ng hinihingi ng Kongreso, SALN, yung mga pagkakabili, pagkakabenta ng cash ng kanyang di umano ari-arian ng kanyang tiyahin na napunta na doon sa Biancham, na yung kanyang Biancham ay yung kanyang sariling korporasyon na napansin o nakita ng Congress na bigla itong nagkaroon ng napakalaking value. O ano bang matawag natin yan? Parang ari-arian, ano? So, hiningian siya ngayon ng mga dokumento. Ngayon, very basic naman yan, ano? Kung wala kang problema, batay din dun sa kanyang pagsasalita doon sa Kongreso, na, "Oh, Your Honor, kaya kong i-provide yan, Your Honor. Dadalhin ko lahat ng mga hinihingi niyo." So ano inaasahan ng tao? Hindi naman siya ginigipit, no? Wala naman. Hinihingi lang sa kanya yung mga patunay na saan nanggaling yung kanyang pera, no? Kasi ayun na nga, nakabili sila doon sa Bataan ng napakalaking lupain, no? Na kung ano man ang plano nila doon, wala tayong pakialam kung ano man ang gusto nila itayo doon. Ang gusto lang malaman ng Kongreso, dahil siya nga ay nabahiran na ng pagkaka-involve sa POGO, ay ipakita niya kung saan nanggaling yung kanyang mga ari-arian. So, Walang problema doon. Anong problema doon, di ba? Walang-wala. <chuckles> So, ang hindi natin malaman ngayon, ang propaganda niya is hindi na siya sisipot nung bandang huli, ano? Nung hinihingi na yung mga papeles na sabi niya bibigay niya, biglang nagbago, no? Biglang nagbago ang kanyang stand, no? Ayaw na. So hindi ang ano, kung tutuusin, hindi lang ang Kongreso ang, hindi lang ang QUADCOM ang kanyang niloko. Dahil lahat naman ng tao ay nakikinig, sa kanyang pinagsasabi, sa kanyang pinagyayabang doon sa QUADCOM Committee na handa niyang ipakita. Eh bakit ngayon bigla na lang ayaw na? At ang pinaka hindi <laughs> nakakatawa, no, ang nakakatawa pa sa kanyang rason ay di umano sinisira daw ng Kongreso ang kanyang pamilya dahil kinaladkad na daw yung kanyang pribadong buhay. <laughs> Maniniwala ba kayo doon? Ha? Paano mangyaring kinaladkad o yung kanyang pribadong buhay? Eh, tauhan niya yan si, sino ba yun? Yung AG de la Serna. At siyempre nagkataon naman na alam naman ng lahat na nung ni-raid yung POGO doon sa Porac, Pampanga, ay nalaman na nandun yung AG de la Serna. Isa sa mga kwarto doon ay doon siya nakatira. At nalaman din natin na ito ay empleyado nga ni, nung araw, empleyado ni Roque, may joint account na nahuli doon, may nakuhang mga dokumento na sila ay, yun na nga, no? Hindi natin malaman kung ano. <chuckles> Pero sila ay dating mag-amo, no? Sila ay nagliwaliw ng ilang beses, no? Kahit wala na sa Malacanang itong si Roque, ay parang 6 na beses silang naglakbay. <laughs> Naglakbay sa iba't ibang panig ng mundo, no? So, hindi kataka-taka na pag-usapan o tatanungin siya, no? So, <laughs> huwag tayong maniwala dito sa palusot na naman nitong si Roque na siya ay pinipolitika, siya daw ay di umano ay pinag-iinitan kasi siya daw ay nilalabanan niya daw yung katiwalian ni Marcos, lalo na doon sa issue ng polvoron, droga-droga na kung saan sabi niya eh Kung tutuusin nga daw, hindi siya ang dapat pag-initan kung hindi si Maharlika. Dahil si Maharlika naman daw. Eh, Roque, no? Tama na yan, Roque, <laughs> no? Huwag mong lokohin ang taong bayan. Hindi naman yun ang usapin, eh. No? Hindi ang usapin yung pulburon o kung ano man yung partisipasyon mo sa... Kasi mismo yung pulburon nyo, hindi nyo nga napatunayan, eh. No? Wala namang epekto yun sa mga Marcos. No? Gawa-gawa nyo lang yun, no? Mismo ang taong bayan hindi kumbinsido dun. Kayo-kayo lang ang naniwala dun. Kaya itong pagkaka-involve mo sa POGO at kung hinahabol ka man ng Kongreso, dahil ito sa POGO, no? Isang sindikato ng mga Intsik ngayon na kung saan na mga Intsik na involved sa illegal na gambling, no? Na katulad nga ng scam niyang POGO na yan, no? So, <laughs> huwag mong lituhin ang tao, ano? So, maidagdag ko lang mga kababayan, ito nga natatawa ako dito, ano? Parang ito, ano, parang kung si Roque ay mananalo, ano, at maging congressman uli, parang may gusto si Roque na i-ano, na maging batas. <laughs> Ha? Parang may gusto siyang maging batas ng ating bansa. Ito 'yun, ano? <laughs> Parang gusto niya ipanukala ito, no? Basahin ko lang, ano? Na kapag may mga mangangalunya o kumuha ng kulasisi na taong gobyerno. Ito hindi ko naman sinasabing gagawin o ginawa ni Roque ito, no? Pero parang gusto kasi niya nga ganito dapat ang trato ng sino man, no? Na kung may taong gobyerno na nahuli ng pangangabit o kumuha ng kulasisi o nangangalunya, ang makakahuli ang siya pang makukulong. <laughs> Ha? Nakuha niyo mga kaibigan? <laughs> Dahil di umano, sinisira nito ang pamilya ng nasabing taong iyon o taong gobyernong iyon. Ano sa palagay niyo, ha, mga kababayan? Ha? Tama ba na ang kung mayroong nadidiskubre ang isang ang mamamayan, ang taong bayan sa isang lingkod bayan o sa isang taong gobyerno na mayroon man siyang pangalawa or pangatlo, mayroon man siyang sabihin na lang nating Kulasisi o kabit, no, sa direct na whatever, kung ano man yan, tumboy man yan o bakla man yan, o lalaki man yan o whatever, no? Kung kunyari mayroon siyang kabit, ang ibig bang sabihin, eh, pag nalaman at nadiskubre ng taong bayan yan, eh, ang taong bayan pa ang may kasalanan dahil sinisira nito ang pamilya niya nung nasabing taong yon? Kayo mag-isip mga kababayan, kung tama ba yung ipinuputok ng butsi ni Roque ngayon, no? Na di umano sinisira ng QUADCOM ang kanyang pagkatao, ang kanyang pribadong buhay. Tama ba yun? So, <laughs> pwede ba yun na siya ba ang may katwiran? <laughs> No? So, yun lang, no? Pinapakita lang natin na parang kakaiba na, no? Kakaiba ang tinutungo ng kaisipan nitong si Roque, no? Kaya nga sabi nga natin diyan, may sabit siya, nagkaroon siya ng problema nung tinulungan niya si Cassandra Ong, may mga na-discovery nga bank account doon sa nirid na Pogo House o Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Tapos nakita sa pag-imbestiga ng Kongreso na mayroon siyang malaking hindi maipaliwanag na ari-arian sa ngayon. Kaya Roque, <laughs> no? Harapin mo lahat 'yon. Huwag kang magtago na iyong palda o huwag kang magtago sa kung saan-saan man. Lumabas ka, okay? So maraming salamat sa inyong panonood at mga kababayan, mga CARDO Kritiko, no? Salamat sa inyong pagsubaybay, no? Pag-subscribe at pag-share. Okay, mabuhay tayong lahat at ingat tayong lahat.